Oming, oh, ibigay mo na. Sige na, pabayaan mo na lang. Hindi Mare. Umaabong siya yung eh. Ano to? Hold up? Ano ka mo? Hold up? O oh, sige! Ayun! Hold up ko! Ah! Boy, anong ginagawa mo riyan? Bakit hindi ka pa matulog? Hindi pa ako inaantok eh. Naalala ko yung mga polis na nagpahirap sa akin. Tay, babalikan ko sila. Hindi ko na alam kung ano pang pwede kong sabihin sa iyo. Pinili mo ang buhay na gusto mong puntahan. Kaya lamang, bilang siyang ama, nag-aalala ko sa masamang maaring mangyari sa iyo. Itay, sa hirap ng inabot ko sa kanila, sisiguruhin ko kung di ko man sinam... hindi na nila ako mahuling buhay. Ayos na ba yan, bata? Ayos na ho, sir. Baka ah, mamaya, pirik na naman ako nito. Yo, no, sigurado na yan. Salamat. ng gabi ho. Anong ginagawa mo dito sa dis oras ng gabi? Ah, uh, may hinihintay lang ho ako. Sinong hinihintay mo? Kayo! <laughs> Boy, tama na yung patay niya ni. Eh. Informasyon na dumapo si Boy sa Bukawe. May koordinasyon na tayo sa Hepe Yun na lang kooperasyon ninyo. Konting ingat lang mga bata. Body-body system kayo. Hanggat mare ulihin siya ng buhay. Sir, masyado siyang maingit sa atin eh. Paano kung lumaban? Tumba nyo! Kesa kayong maunahan. Is that clear? Yes, yes sir. Oh, Amat suka be. Ya buat buka. to. Ay! Ay! ay Kaya, tayong pulis! Ha? Ang masama lang nito, ang papatay sa kanya, sarili niyang baril. Mga pulis bulakan! Hindi ho! Pulis ho siya ng Maynila! Pulis Maynila ako, Brad. Ah, uh, oh, uh, Maynila ah! Uh. Oh, itong balato ko sa'yo! Tito. Ito! Pare, kulang ng tatlong piso to. Ah, uh, Brad, Kulang na 30 piso yung sukli mo sa akin. Anong kulang? Tama yung pinagay ko sa'yo, ah. Eh, disisyete dapat ang sukli ko, eh. 14 lang itong binigay mo. Ano eh, disisyete eksakto binigay ko sa'yo, ah. O, oh, Ming, ibigay mo na. Sige na, pabayaan mo na lang. Hindi, mare. Umaapong siya yung mga yan, eh. Ano Hold up? Ano ka mo? Hold up? O, oh, sige! Ngayon, hold up ko! Ah! Oh, <laughs>